Mga ka-sports, malaking balita para sa lahat ng Gilas fans. Ready na po si Kai Sotto para sa November window. Pero teka, bakit nga ba hindi isinama ni Coach Tim Cone si Rhenz Abando sa lineup? At ano naman ang magiging papel ni Jordan Heading ngayong bumalik siya sa Gilas pool? Tara, himayin natin ang buong kwento kasama ang mga reaksyon ng fans at insider updates. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Kai Sotto ready na daw sa November. Mga ka-sports, ilang buwan ding nag-aalala ang mga fans dahil sa back injury ni Kai Sotto. Matapos siyang magpahinga at dumaan sa masusing rehab sa Japan, kumpirmado na cleared na siya medically. Ayon sa kanyang kampo, nasa game shape na siya at handang-handa na muling sumabak sa international competition. Ang pagbabalik ni Kai ay crucial dahil sa height at skill set niya bilang 7'3" big man na marunong pumasa, pumoste at magdepensa. Sa laban ng Gilas kontra malalakas na Asian teams tulad ng China at Jordan, malaking bentahe ang pagkakaroon ng towering presence ni Kai. At sa ibang balita, maraming netizen ang nagtatanong, Coach Tim, bakit wala daw sila kay Rhenz Abando? Dalawang malaking rason ang lumabas sa mga ulat. Una daw, may injury concern. Hindi pa raw fully recovered sila kay Rhenz mula sa ankle injury na nakuha niya sa KBL. Bagamat kaya niyang maglaro, pero mga ka-sports, baka lumala pa ang kondisyon kung ipipilit. Pangalawa, yung lineup balance. Sa sistema ni Coach Tim Cone, mas kailangan ng Gilas ng floor spacing at ball movement. Dahil dito, mas pinili niyang bigyan ng spot ang shooters at facilitators kaysa sa isang slasher kagaya ni Abando. Nakakalungkot man para sa fans, pero mukhang tactical move ito ni Coach Tim para mas maging fluid ang offensive scheme ng Gilas. At sa iba pang nating mga balita mga ka-sports, good news naman, ayon sa ilang insider reports, babalik daw si Jordan Heading. Sa mga di pa po nakakakilala kay Jordan Heading, kilala siya bilang isa sa pinaka-reliable shooters na naglaro para sa Gilas. Sa mga nakaraang laban, nakita natin na kaya niyang mag-stretch ng depensa at magbigay ng spacing para kina Kai Sotto at AJ Edu sa ilalim. Dahil sa shooting at international experience niya, perfect fit siya sa triangle offense ni Coach Tim Cone. Dagdag pa, malaking tulong siya bilang catch and shoot threat, lalo na kung i-double team ang bigs ng Gilas. So ngayon mga ka-sports, ano ang overall impact sa Gilas lineup? Ngayon mga ka-sports, tignan natin ang mas malawak na larawan ng Gilas roster para sa November window. Sa front court, andyan si Kai Sotto, AJ Edu at QMB, Quincy Miller Brown, napakasolid na pader sa ilalim. Sa wings at guards, nandyan si Dwight Ramos, CJ Perez, Scottie Thompson at Jordan Heading. Kompletong package ng depensa, playmaking at shooting. Sa veteran leadership, Justin Brownlee at iba pang core players na sanay na sa international competition. Ang pagkawala nila kay Abando ay napakasakit, pero napupunan ito ng mas malinaw na roles para sa shooters at facilitators.
Ang tanong mga ka-sports, sapat na ba ito para malampasan ang malalakas na teams at masiguro ang panalo this coming November? Kaya mga ka-sports, anong masasabi nyo? Tama ba ang desisyon ni Coach Tim na ipahinga muna si Rhenz Abando? Excited ba kayo sa pagbabalik ni Kai Sotto at Jordan Heading? I-comment nyo na ang opinion nyo sa baba at sabay-sabay nating suportahan ang Gilas Pilipinas. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa lahat ng balitang basketball. So paano? Ingat po kayo.